Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang umangat na nga po sa top 1 sa NBA, ang Oklahoma City Thunder. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang naibalitang bagong super team na dapat nga daw pong buuin na ng Los Angeles Lakers. Ilang araw lamang nga po mula na magsimula ang taong 2024 ay bigla na naman nga pong nauga ang power rankings sa NBA. Sa katunayan, base nga po sa pinakahuling inilabas na balita, naunguna na nga po dito ang kupunan ng OKC Thunder na bagamat naputol na nga po ang kanilang 5-game winning streak sa pagkatalo nila ngayong araw laban sa Atlanta Hawks, ay napatunayan na rin naman nga po nila na isa na nga po silang ganap na top contender sa NBA. Tinalo na rin naman nga po nila ng mga nagdaang araw ang ilang malalakas na kupunan, katulad na lamang ng Denver Nuggets, Minnesota Timberwolves at ang Boston Celtics. At ang maganda pa dyan mga katrops, ay napakaliwanag na rin naman nga po ng future ngayon ng kanilang team, gayong halos lahat nga po ng kanilang mga batang players ay nagkakaroon ng magandang performance na isang napakagandang senyales para sa kanilang kupunan. May ilang mga NBA analyst na rin naman nga po sa NBA ang nagsasabi na hindi na nga daw po talaga basta-basta ang lineup ngayon ng OKC. Since sa kabila nga po ng pagkakaroon nila ng napakaraming batang player, ay kaya na rin naman nga po nila makipagsabayan sa malalakas na contender. Kaya asahan na nga daw po ninyo na mananatili ang Thunder sa itaas ng standings ng Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong super team na dapat nga daw pong buuin na ng Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa naging pahayag ng sikat na NBA analyst na si Stephen A. Smith, alam nga daw po niya na maraming mga fans ang sinisisi si Coach Darvin Ham sa mga patuloy na pagkatalo ng Lakers sa kanilang mga nakalipas na laro. Pero hindi lang naman nga po ito ang may kasalanan sa mga nangyayari ngayon sa Lakers, gayong isa rin naman nga po sa mga rason ng kanilang mga pagkatalo ay ang malamyang performance ng halos lahat ng kanilang mga role players. Kaya sinabi nga po nito na kailangan na nga daw po ng Lakers na gumawa ng isang malakihang trade para ipamigay ng lahat ng kanilang mga players maliban sa kanilang Big 3 na sina Anthony Davis, LeBron James at si Austin Reaves. Yes, kailangan na nga daw pong buwagin ng Lakers ang kanilang lineup para makabuo ng bagong super team sa pamamagitan ng pagkuha nila sa kanilang mga target na superstar, katulad na lamang nila DeMar DeRozan, Dejounte Murray at si Zach LaVine.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.